So ayan, hello mga kumarites, good morning. Yung mga magiinom, umaga na natapos. Nanonood sa tenga ko yung tug tugtog. Ako kasi yung taong hindi makakatulog pagka yung may mga tugtog. Yung asawa ko naman, kabaliktaran ko, siya nakakatulog kahit may tugtog. Idlip lang yung nagawa ko. Yung asawa ko umaga na natulog. Ayun, tulog. Nagising ako kasi magpapalit ako ng ating mga pampaswerte. Ayan. Yung mga pampaswerte ko, ito yung mga nakaraang ginamit ko noong nakaraang taon. Tatanggalin na natin siya at magagawa tayo ng panibago. So sa mga ganitong pampaswerte, walang sapilitan. Nasa sa inyo naman yan kung maniniwala kayo. Kasi para sa akin, ano, ako naniniwala ako, pero meron talagang taong swertihin, yung swerte talaga. Kasi meron taong positive lagi, yung taong uh, hindi nagtatanim ng galit, yung mga taong uh, mapagbigay, sila yung mga taong mga malapitin talaga sa swerte. Kaya siguro kahit hindi na sila gumawa ng ganito, lagi kasi silang positive, kaya lagi silang sinuswerte. Siyempre tayo naman, tao lang naman tayo. Siyempre, nagkakaroon tayo ng galit sa tao, hindi tayo makapagpatawad. Siguro yun yung mga bad energy na na ano natin. Kaya siguro hindi tayo nilalapitan ng swerte, pero ewan ko din. Para sa akin yun lang yun. Yan, yung mga pampaswerte ko dito, iaano ko na to. I-dispose ko na kasi isang taon ko na to naka-display dun sa likod ng aking ano. Babago na tayo kasi kailangan to bago na lahat. Bago pumasok ang twenty twenty-four. Para sa akin, effective to kasi talagang noong year twenty twenty-two, puro kamalas. Hindi na, basta puro pagsubok. Puro hindi naman kamalasan, pero talagang puro pagsubok nung nakaraang taon. Eh, nung bago pumasok ang twenty twenty-three yan, tsaka pa lang ako gumawa ng ganitong pampaswerte. In fairness naman talaga, uh, hindi naman yung sobrang gipit talaga pero nakakaraos sa araw-araw. So, meron pa ako sa banyo na pampaswerte, tatanggalin ko na yon. Sa kwarto, <laughs> meron din. Uh, halos lahat ata ng sulok ng bahay nilagyan ko para matanggal yung malas, para hindi pumasok yung malas. Pero nasa sa, sa inyo naman yan, wala naman sapilitang maniwala.
Naggatas ako ngayon, sinisikmura na ako sa kape. Timpla ako ng gatas. So, alam nyo ba, nung nag-start akong gumawa ng mga pampaswerte, bumibili ako sa online. Yan. Binili ko to sa online, pampaswerte. Meron tayong Himalayan pink salt, may cinnamon stick, rosemary, yan. Tapos yan, star anise. Pero asin at bawang, effective na talaga yung pantanggal ng malas. Asin, bawang, luya, yan, oregano, yan, mga pam-, pampantanggal ng malas yan. So, yun lang mga kumarites. Kailangan ko na itong i-dispose. Magka, maggagatas lang ako tapos natapon ko na to. Kailangan kong hugasan yung mga lagayan. Kailangan natin hugasan yung mga lagayan na pinaglagyan natin. Tapos patutuyuin lang natin to sa hangin. Tsaka ulit natin lalagyan ng bago. So, yun lang. Yan, ito mga kumarites yung pampaswerte na ginawa ko last year. Yan, ngayon ko lang to ipapakita sa inyo. Yan, lahat yan itatapon. Hindi naman, ano, lahat yan itatapon na natin. Ito, isasaing natin. Tapos yung mga ganito, kailangan na natin itapon kasi ito yung last year pa na ginamit natin. Tingnan nyo naman, oh, one year na to. Yan. Hindi ko siya tinanggal dyan. Tapos ito, papalitan na natin. Tapos ito, mga barya na to, hugasan natin. Tapos pwede ulit siyang gamitin. So, ayan. Gagawa na ulit tayo ng panibago. So, ayan guys. Nahugasan ko na yung mga pinagamitan ko dati. Ito yung mga coins na ginamit ko. Patutuyuin lang natin yan sa hangin. Hinugasan ko yan ng asin na may suka. Tsaka ako inanlawan ng tubig. Ito, ganun din. Itong shell. Maganda to. Kasama niyang pera. Kasi galing sa dagat, ah, tuloy-tuloy ang swerte. Yan. Hinugasan ko lang din yan ng asin na may suka. Tapos yan, nilinis ko na lahat nitong bote kasi paglalagyan ulit natin yan, gagamitin ulit natin mamaya. Tinapon ko na lahat yung pampaswerte ko, papalitan na natin ng bago. Pati yung nakasabit sa ating pinto na mga kulay pula, tinapon ko na. Tapos ang tinira ko lang ay yung binili kong may shell, hinugasan lang din namin ng may asin at suka.
So, ayan mga kumarites, tapos na ako mag-dispose ng aking mga pinagagawa dati nung last year na mga pampaswerte. Pinatutuyo ko lang yung mga lagayan. Tapos gagawa na ulit tayo. Mas magandang gawin nyo ng maaga <clears throat> kesa yung mamayang gabi pa. Kasi syempre mamayang gabi magluluto tayo. Yung tsaka, tsaka mo maaalala na meron ka pa nga palang gagawin na ano, magiging aligaga ka, ganun. Kaya dapat maaga pa lang gawin mo na para mamaya magluluto ka na lang. So yun, lahat naman ay naitapon ko na, as in lahat. Wala kang ititira, itatapon mo. Ang ititira mo lang yung mga nagagamit pa, kagaya ng uh, mga barya, yung mga cinnamon stick, tsaka dahon ng laurel, pwede mo yan sunugin. Hayaan mo lang siyang maubos para yung usok pumasok sa loob ng bahay mo, pantanggal ng malas. Tapos, yung mga magagamit pa, kagaya nung ka-order lang niya kahapon eh, ng suman.
Order ka ako. Ito nga yun.
Hindi, doon kay, ano yun, kay Bong.
Ah, sa kabila naman.
May order na suman. Puro suman. Diyos ko po, darling. Umorder na ng suman doon kay paring Bong. Pinamigay ko na nga, binigay ko na sa kapatid ko, kay mama. Ay, may order pa din, Diyos ko.
Ah, Johnson! Ah!
Ah, ang suman nila, apat, isang daan to. Apat na tali. Bali, apat na piraso, isang daan. Ay, nako. Paano ko uubusin? Sa bagay, masarap namang ialmusal ang suman sa umaga. Yun nga lang, ay minsan, eh, pag madami kang nakikitang pagkain, hindi mo na makain. <laughs> Bumili na nga pala ako ng prutas kagabi. Bumili na kami ng prutas kagabi. Kasi sigurado ngayong umaga, marami ng tao sa bayan. Diyos ko, ito, doon sa unang binili namin, isang daan. Hindi na kasi ako bumili ng mga prutas na hindi naman makakain. Kasi sayang. Ito, eighty pesos. Sa bagay, mas marami naman pala to. Ito, eighty pesos. Ang binili ko lang ay kiat-kiat, orange, saging, apple, ubas. Yan, peras, isa, isang persimmon.
At hindi na talaga ako bumili ng mga prutas na yung mga longgan, yung mga, yung maliliit na hindi naman namin kinakain, yung suha, sobrang mahal.
Lumang galing dun sa kabila, tapos mayroong order pala si G M.
Ay, buti nga't pinamigay ko sa inyo. Ay, di sana'y magdodoble-doble.
Ay, ako bumili. Ay, bumili din ako ng dalawa. Nilagay ko sa bahay ni Dawid doon sa lamesa.
Oo nga.
Nilagay ko. At ako naman.
Sabagay, masarap naman itong almusal sa umaga.
Oo. Bumili din ako ng dalawa eh.
Nagutom ako kagabi, yan ang kinain ko, suman.
Kaya pag napalagay sa ref, matigas.
Bumili ako ng isang persimmon. Yan, tapos isang kilong ubas. Yung suha, ang mahal. Kaliit-liit, dalawang daan. Sabi ng asawa ko, wag na. Kaya hindi na ako bumili. Ang dinamihan ko lang ay ubas, kiat-kiat, tsaka pongkan orange. Hindi naman mahalagang kumpleto. Na, nasa sayo naman yan, ikaw ang gagawa ng swerte mo sa isang buong taon. Kung ikaw ay tamad, walang mangyayari sa'yo. Pero kung masipag ka, yan. Pero kung alam mo naman sa sarili mo tamad ka, paano ka lalapitan ng swerte? Kahit anong gawin mo, kahit maglagay ka ng thirteen na prutas dyan, kung hindi ka masipag, hindi ka suswertehin. So yun lang, lagi lang tayo maging positive lagi. At iwasan na natin yung magkaroon ng galit sa tao, magkaroon ng inggit. Ayan talaga yung mga malas. Paano ka, sa, paano ka lalapitan ng swerte kung sa isang tao palang inggit ka na, wala namang ginagawa sa'yo, naiinggit sa'yo, yung wala namang ginagawa sa'yo. Kaya iwasan na natin yung gayon. Ayan, naalala ko, may binigay pa nga pala sa akin si Ate Jen na calendar. Papasko niya sa akin, ayan. Nilagay ko dyan. Mamaya natin ihaharap pag pagpasok ng twenty twenty-four. Yan, wala naman akong masyadong lulu-, lulutuin mamaya. Magbe-bake mac lang ako kalahating kilo. Tapos, yung baked sushi na gustong-gusto kong gawin. Yun lang. Kagabi nakapagawa na ako ng buko salad at saka yung gusto ng anak ko na Graham na Oreo ang flavor. Tapos yun, bumili lang ako ng cake na Rodillas. Pag madami kang pagkain na nakikita, hindi ka naman makakain. Tapos balak ko mamaya mag-barbecue tapos mag-hotdog na lang. So yan, may suman, may ubi. Naggawa ako ng Shanghai. May Shanghai din kami. Pang-ulam na rin. May siomai pa. Ayun, hindi naman makakakain mamaya pagka nilahat mong lutuin. Kaya naman, hindi naman natin lalahatin yung lutuin. So ayan, mamaya. Gagawa tayo ng pangpaswerte. At ayan, nag, nag, ano ako, alam niyo yung sa Chinese na yung stick. Tagal na akong umorder na na nakaraang taon pa. Ayan, nagpausok tayo.
Yun, pati yung cinnamon stick, sinunog ko na rin kasi maganda rin yung usok niyan, pantanggal ng malas. Iano nyo lang sa loob ng bahay nyo. Dapat naniniwala kayo pag gumawa kayo niyan ha, kasi kung hindi kayo naniniwala, hindi din tatalab sa inyo yan. Kaya wag na kayo magtaka. Kung isa't dalawa kayo na hindi naniniwala, wag nyo nang gawin. Dapat talaga, talagang yung paniniwala niya, nyo dito sa mga pampaswerteng to dapat buo. Para pumasok sa inyo ang mga swerte. Talaga naman itong taong to, puro blessing din talaga yung pumasok sa akin. Biro nyo, naging ano tayo, orang, tapos tumaas pa yung sahod. Tapos hindi na tayo masyadong nagigipit. Nakakabayad ng mga utang, pero hindi naman tayo yung sobrang nagigipit talaga. Yun. Sana ngayon twenty twenty-four, eh, mas maging ano pa tayo. Uh, siksik, liglig at umaapaw na blessing pa yung dumating, no? So, yun lang guys. Yun nga mga kumarites. Mamaya na uli. Maglilinis muna ako ng bahay.